Yung hinanap ko. Gala kami rito, guys. Hinanap ko yung magandang view.
Umi ate ganda, uwi na tayo ah. Pag-iwan ka, uwi na.
Sila yan?
Ano gusto mo taas na taas na?
<laughs> Ang kulit, no?
Taas!
Ang kulit ng...
Mas mataas pa yata eh.
Sila ba yan?
Kalbo.
Sino si Kalbo? Sino si Kalbo?
Boss, ang daming tao.
Ah, si Boss Eric. <laughs> Ayun!
Ang ganda! Parang latex na yata to eh.
Kita na yung Manila Hills para dito.
Yan pala, ang ganda. Yan guys, oh. Ang ganda. <laughs> No?
Ang daming tao eh.
Pwede din pala yun.
<laughs>
Ayun pala yung sasakyan na yun, nila.
Kahiya man. <laughs> Kakahiya.
Sa zero yan.
Nakakaya. Uwi na ako.
Pupunta kami sa resorts, guys.
Ligo ka na.
<laughs> Makikain lang kami kasi hapon na. <laughs> Makikain. Wow, ang ganda.
Lawa.
Ang ganda.
Ito pala natatanaw yung ano.
<laughs> Ang ganda. Ang gandang view. <laughs> Ang gandang view, no? Ang gandang view. <laughs> Pwede pa kami. <laughs>
Marami pa pagkain doon.
Lo. <laughs>
Marami pa. Dali na. Ang dami ng cowboy na tumulong.
Ang ano, ang gandang view ba, ha?
5 horsepower. Ano? Oh, sa taas.
Kaya nga eh. Ang gandang view pala rito. Akyat nga tayo rito, ganda pag ano, sa umaga. <laughs> Mag ano lang. <laughs>
Na, pasok kayo dito.
Tara.
Huwag na, nakakaya. Uy, ito, maligo daw to.
<laughs>
Pakainin mo muna.
Ayoko.
Kain.
Tara na, huwag ka nang mahiya. Andito ka na, dali na.
Pasok kayo.
Ah, <laughs> ano to, Amara?
Pasok kayo ron.
<laughs> Dali na.
Dali, ano muna, sulat muna pangalan.
<laughs>
Para magkahulihan man.
Ah, may pangalan pa. <laughs> Maglista de book pa pala kami.
Magpalagbok mo dyan ay.
Oo.
Magkano ang entrance?
Palagbok pa kami.
Overtime na.
<laughs> Lista de book.
Sama niyo po. Ilang taon na po siya?
Magkano ang ano dito?
Ilang taon ka na, be?
Where? 20?
Kasama na po siya mo.
20 ka na, no? 20?
20. <laughs>
<laughs> Grabe, ang ganda.